Alhamdulillah, mapagpalang araw sa ating lahat, lalo-lalo na sa mga kabayan ko dito sa Middle East. Usapang exit, ha, usapang exit between sa ating mga kadama at ating mga amo. Kasi may nakita ako na video ni Kabayan humingi ng tulong, kaya magbigay lang tayo ng reaksyon para magkaroon din tayo ng idea at ma-share natin ito sa mga kasamahan natin, lalong-lalo na sa gustong mag-exit. Kasi ang nangyari, ang problema ni Kabayan, nagpaalam siya sa amo dahil tapos na ang kontrata niya na 2 years. Nagpaalam siya, ang nangyari parang hindi nagustuhan ng amo na nagpapaalam siya na mag-exit na siya. Ang nangyari, dahil nainis siguro ang amo, hinalungkat yung mga gamit niya na wala siya. Hinalungkat yung gamit niya, kinuha daw yung 100 niya na pera, nabigay daw yung hadiah sa kanya, at pinagbintangan siya na magnanakaw. So ito na nga, kung gusto niyo mag-exit or ayaw niyo nang bumalik, pwede niyo na lang sabihin na, "Inshallah, pag-isipan ko muna, babalik ba ako or hindi, hindi pa ako sure, madam." Kaysa sabihin yung exit, unless na lang, hindi ko nilalahat ng mga amuhan, may mga amo naman talaga na maintindihan at mabait at kukuha sila ng ipapalit sa atin bago tayo aalis, mayroong ganon. Dahil alam nyo, masakit din sa part nila. Lalong-lalo na yung matagal ka na sa kanila tapos mag-exit ka, masakit din sa part nila. Unang-una, magkasama na kayo for how many years? Tapos, alam nyo, sinabi sa akin ng madam, 20,000 SAR ang babayaran nila kapag kukuha ng bagong katulong sa agency. Dito sa ibang bansa ha, dito na agency, 20,000 SAR. So sa pera natin, almost 200 plus, 200,000 plus ang aabutin nito. Sa mga Pinoy, sa ibang lahi, parang medyo mura doon. Kaya kung mas maigi para sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan pa na 2 years pa lang tapos uwi na, exit na, mas maigi siguro na ganito na lang ang sasabihin nyo, "Madam, hindi lang ako sure ha na babalik pa ako at hindi rin ako magsasabing exit na ako. Basta magme-message na ako kapag babalik ako at saka kung hindi na ako babalik, pag-isipan ko muna or ayaw ng pamilya ko," gano'n na lang i-reason natin para walang ganitong mga insenaryo or mga pangyayari, maiwasan natin ito, di ba? Na ganito nga na mapagbintangan na magnanakaw or halungkatin ang gamit natin or magdududa na or kahit ano pa man, yung mga ganon ba na may mga among ganito. Hindi ko nilalahat ha, may mga among ganito. So sana napulutan nyo ng aral at magkaroon kayo ng ideya. Paki-share ang video natin para makita ng ibang mga kababayan natin. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.